Ang grupo ng mga kidnappers ay binubuo ng mga individual na may iba't ibang kasanayan, kabilang ang mga dating sundalo at detective. Sa pamamagitan ng kanilang natatanging kakayahan, tiyak na nagiging mas epektibo ang kanilang operasyon. Si Lambert ang tumatayong leader ng grupo, na nag-utos at nag-organisa ng lahat ng hakbang para matiyak ang tagumpay ng kanilang misyon. Mahalaga sa mga kidnappers na mapanatili ang seguridad ni Abigail sa pamamagitan ng hindi pagbabahagi ng personal na impormasyon. Ang kanilang disiplina sa bagay na ito ay nagiging critical, lalo na't ang bawat isa sa kanila ay tumatanggap ng malaking kabayaran para sa kanilang mga gawain. Ang ganitong sitwasyon ay nagpapakita na masalimuot na kalakaran sa likod ng krimen. Sa kanilang pag-usap, ipinahayag ni Abigail ang kanyang saloobin ukol sa kanyang ama, na nagbigay diin sa takot ng mga kidnappers sa posibleng reaksyon nito. Ang kanyang pahayag ay nagdulot ng tensyon sa sitwasyon, dahil nagbibigay ito ng ideya na ang kanyang pamilya ay maaring maging aktibong bahagi ng kanilang mga plano. Dito, nagiging masalimuot ang kanilang estratehiya. Ipinahayag ni Joy ang pangangailangan na bigyan si Abigail ng pagkain at gumawa ng anonymous na tawag. Ang kanyang mungkahi ay nagbigay diin sa mas mataas na pangangailangan ng grupo na makaalis sa kanilang kasalukuyang lokasyon. Ang panghihikayat sa kanilang pagkilos ay nagpapakita ng patuloy na pagsisikap na protektahan ang bata habang hindi nila siya maaaring pabayaan. Samantala, si Diane ay nag-isip na si Christoph ay kathang-isip lamang. Ngunit si Frank ay nanatiling matatag sa kanyang paniniwala na siya ay totoo. Ang ganitong salungatan ng pananaw ay nagdulot ng tensyon sa grupo, na nag-iwan ng mga tanong sa kanilang pagkakaunawaan at pagtitiwala sa isa't isa. Ang pagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan sa loob ng grupong ito ay maaring maging paminsang panganib sa kanilang misyon. Nang makitang patay si Diane, nag-alala ang buong grupo dahil sa kakaibang pangyayari. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa panganib na dulot ng kanilang sitwasyon, na nagbubukas ng posibilidad ng mas malalaking banta mula kay Valdez. Ang takot at kalituhan ay mas lalo pang umigting, na nagiging sanhi ng pag-alinlangan sa kanilang mga susunod na hakbang. Nagsimula ang kaguluhan nang malaman ni Joy na may ibang tao na kasama nila. Ang panibagong banta ay nagdulot ng takot sa lahat nang pumutok ang alarm ng bahay. Ang ganitong mga kaganapan ay nagpapakita ng patuloy na alituntunin ng panganib sa kanilang paligid na nagiging sanhi ng pagkabahala at pag-alala sa kanilang kaligtasan. Gayun din, ang ugnayan ni Abigail kay Valdez ay nagdudulot ng tensyon sa grupo. Ang kanyang lihim na koneksyon sa isang tao na may kapangyarihan ay nagiging dahilan ng pagdududa at takot, na nagiging sanhi ng pagkakahiwalay ng kanilang mga layunin. Ang mga ganitong lihim ay nagiging mabigat na pasanin sa kanilang sitwasyon na walang kasiguraduhan. Sa gitna ng kaguluhan, si Frank ay nahaharap sa mga akusasyon habang ang sitwasyon ay nagiging mas agresibo. Ang kanyang pagtanggi sa mga paratang ni Joy ay nagdudulot ng higit pang hidwaan sa grupo, na naglalantad sa mga kahinaan ng kanilang samahan. Ang mga alitan na ito ay maaring makasira sa kanilang kakayahang makihalubilo at makahanap ng solusyon sa kanilang mga problema. Isinisi ni Abigail ang kanyang mga problema sa kanyang mga kaibigan at inamin ang tunay na pagkatao ni Sammy. Ang mga pagbubunyag na ito ay nagdulot ng pagdududa sa kanilang samahan. Nagbukas ito ng mga tanong sa tiwala at pagkakaibigan. Ang mga ganitong damdamin ay nagpapakita ng pagkamahigpit ng mga relasyong ito sa gitna ng krisis. Nakilala rin ang mga tungkulin ng bawat tauhan sa mas malaking krimen, tulad ni Peter na isang enforcer. Ang mga pagbubunyag na ito ay nagbigay diin sa panganib na dulot ng kanilang mga gawain. Sa kanilang sariling paraan, ang bawat isa sa kanila ay may espesyal na papel na ginagampanan sa masalimuot na sitwasyong ito, na nag-impluwensya sa mga desisyon ng grupo. Ipinahayag ni Abigail ang mga nakaraan ng mga tauhan, tulad ng tunay na pagkatao ni Frank na dating isang detective. Ang mga ito ay nagbibigay ng mas malalim na konteksto sa kanilang mga pagkilos, na nagiging dahilan upang magtanong ang bawat isa kung ano ang naging salik sa kanilang pag-iral sa kadiliman. Ang pag-unawa sa kanilang nakaraan ay naging paraan din ng pag-unawa sa kanilang kasalukuyan. Si Abigail ay nagsimula bilang isang medic ngunit pinalayas dahil sa maling paggamit ng mga kagamitan. Ang kanyang ugali ay nagbukas ng mga komplikadong relasyon sa ibang tauhan sa kwento, na nagdudulot ng tinding emosyon at pagkakahiwalay. Ang kanyang karanasan ay nagiging simbolo ng mga pagsubok na hinaharap ng tao sa kanyang mga desisyon. Ang kwentong ito ay naglalaman ng tema ng paghihiganti at ang mga epekto nito sa mga relasyon. Ipinapakita nito kung paano ang mga desisyon ng isang tao ay nagiging sanhi ng malalim na sugat sa iba. Ang ganitong tema ay nagiging pangunahing pandinig sa mga tauhan, kung saan ang kanilang mga pagkilos ay tumutukoy sa kanilang mga kinahinatnan. Sa kanyang pakikipagsapalaran, nagpapakita si Abigail ng kakayahan na manipulahin ang mga tao sa kanyang paligid. Ang kanyang mga aksyon ay nagiging sanhi ng takot at pagkalito sa iba, na nagiging sanhi ng hidwaan at hindi pagkakaintindihan. Ang labyrinth ng kanyang mga intensyon ay nagiging masalimuot habang patuloy siyang humaharap sa mga hamon ng buhay. Nalaman ni Joy na si Sammy ay isa ng bampira, kaya't nagdesisyon silang tumakas upang mapanatili ang kanilang kaligtasan. Ang karanasang ito ay nagbigay diin sa panganib na dulot ng mga supernatural na nilalang, na nagbigay ng bagong antas ng banta sa kanilang sitwasyon. Ang takot sa mga bagay na hindi nila lubos na naunawaan ay nagiging susi sa kanilang mga desisyon. Si Lambert, na isang bampira, ay nag-alok kay Joy ng kasunduan na magdudulot ng mas maraming panganib. Ang kanyang layunin ay patayin si Abigail, na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Ang ganitong sitwasyon ay nagpapakita ng mga komplikadong relasyon sa pagitan ng mga tauhan, na nagpapahirap para sa bawat isa na makagawa ng desisyon na makabubuti. Sa kabila ng mga pagsubok na kinaharap, nagawang patayin ni Frank si Lambert at uminom ng dugo ni Abigail. Ang hakbang na ito ay nagbukas ng bagong kabanata sa kanyang buhay bilang isang bampira. Sa ganitong paraan, tila nagkakaroon siya ng bagong layunin, na nagdudulot ng mas malalim na pagninilay sa kanyang pagkatao at kung ano ang kanyang magiging landas.